Hello mga ka-soul fam! Ngayon ay isang makapangyarihang full moon, panahon ng paglilinaw, pagbibitiw at pagpapalaya. Alamin natin kung anong gustong ipakita ng universe sa puso mo. Ang reading na ito ay para sa iyo, Aquarius. Aquarius, Aquarius, Aquarius. This is also a collective reading and also a timeless reading na kung kailan mo mapanood ang video na ito is pwedeng doon ka pa makapag-resonate or makarelate kahit na hindi full moon. So, alamin natin kung ano yung mga may pagpapalaya, pagbibitaw, or paglilinaw. So, card number 1, ano ang naabot o cycle na natapos ngayong full moon? For you, Aquarius, Aquarius. So, patience. I accept that everything happens in divine order. No? So, kailangan mo nang bitiwan or tapos na yung cycle ng iyong pasensya. Siguro ngayon sa buhay mo or ng mga nakaraan pala, I mean, no? Na ang dami-dami mo nang pinalabas na pasensya, na pagtitiis, yung mga ganun, mga sakripisyo, no? So, napopondo na yung energy sa iyong buhay, no? Kasi alam mo kasi ang isang katawan is hindi lang yan basta kumakain ka, hindi lang yan basta nakikisalamuha ka sa iba, o may emotion, ganyan. No, ikaw din ay nag-e-emit or tumatanggap ka ng mga energy, no, ng mga nasa paligid mo, no? So ikaw yung nagiging ano, pwedeng storage, ganun, no? Yung para kang isang lalagyanan, no? So napupondo yun ng napupondo ng mga kabigatan, no? Na hindi mo napagbibigyan yung sarili mo, napapagbigyan mo palagi yung ibang tao, ganun. So ngayong full moon na nanawagan sa'yo, ang strawberry full moon ngayon June, no? Natapos na yung cycle ng pasensya, no? Tapos na yung, iwanan mo na yung cycle na palaging ibang tao or ibang sitwasyon yung inuuna mo. At nananawagan ang full moon ngayon na unahin mo yung sarili mo, makinig ka sa intuition mo, sa sinasabi ng puso mo, and with a blue aura na sinasabi nito na you have to speak for yourself.
Yung totoo, yung kung ano yung nararamdaman mo. Kailangan lumabas yon. Kailangan kalmado ka. Ganon. No? Meron ka namang spiritual guidance eh. Yung kabigatan na nararamdaman mo ngayon, Aquarius, hindi yun masama. Yun ay calling sa'yo ng iyong higher self. Na ibig sabihin nun is, pakawalan mo na. Kailangan respetuhin mo na yung nararamdaman mo, yung sarili mo. And at the same time, yung shadow nitong aura mo na ito, no, dito sa card number 1, no, yung cycle na natatapos or kailangan ng matapos, is pinipigilan mo eh. No? May ayaw ka, meron kang mga kino-consider, no? Pero hindi mo nakikita, kaya nga yung shadow nitong aura mo na ito sa patience, no, is hindi mo na nakikita na dahil doon sa mga considerations mo, no, is na i-invalidate na yung iyong sarili. Pwedeng napapabayaan mo na yung iyong sarili, no, yung mga plano mo sa buhay na maganda naman, yung kasiyahan mo, yung freedom mo, yun, no? So ito yung pagpapalaya na kailangan ng mai-release, no? Aquarius. Card number 2. Sige ito. Nauna siya. Okay. Card number 2 is death. Hindi yan siya <laughs> physical death, ha. Actually, kapag ka merong death or yung merong namamatay, merong nawawala, is merong kasunod, no? May mga bagay kasi na kailangan talagang matapos na para sumibol or para magbukas ng daan para sa'yo, yung mas favorable na outcome, no? Na hindi kasi darating yung mga bagay na gusto mo, yung mga bagay na pinapangarap mo, no, kung hindi mo binibitawan yung mga pabigat, yung mga iniisip mo, yung pag-overthink mo, ganun, hindi siya align doon sa iyong kagustuhan versus doon sa nakalinyada na sa'yo, yung naghihintay na sa'yo, yung mga posibilidad na ganun. So, nakikita ka ng divine, ng kataas-taasan, no, yung mga gusto mo, yung kalinisan ng puso mo, yung hangarin mo. Pero kailangan yun mawala eh. Kailangan matapos yun eh. No, at kailangan mong bitawan yun. Kasi kung hindi mamamatay yun, kung hindi matatapos yun, is hindi darating yung para sa'yo, no? Maybe yung hinihintay mo na yon is sobra pa sa ano, sa inaakala mo. Hindi lang yun yung physical eh, yung halimbawa winish mo, no, yung pinagdasal mo, eto lang, no? Pero meron pang mas malaki yung kabuuan nun, no? Yung about yun sa pagiging whole mo, no? Ganon. Kumbaga, isang slice lang ng apple pie, no? <laughs> Ng egg pie yung iyong hiningi. Pero buong slice yung binigay sa'yo, no? Pero hindi mo yun matatanggap eh kapag ka, no, wala kang inire-release, no? Ganon, no? So, maging open ka sa transformation, sa possibility ng pagbabago, no? That is also a transformation and pagbabago. Yun, no? Maging open ka. Kasi, ang kasunod nun is yung mga bagay na eh, kailangan kasi linisin to eh, no? Kailangan linisin tong mga bagay na nagpapabigat sa'yo, no? Yung mga hindi aligned doon sa mga gusto mo. Di ba ang gusto mo sa buhay, Aquarius, is peaceful, harmonious, freedom. Pero na nasasadla ka ngayon sa sitwasyon na nahihirapan ka, nabibigatan ka, wala kang freedom, no, nag-overthink ka. So hindi yun align doon sa iyong hinihingi, no? So kailangan mag-transform ka. So expect change, no? This is also a death card. No, merong pagkilos. Nakikita ko dito yung red aura, meron talagang pagkilos dito. And the shadow nitong death na to is wag ka lang magiging overreaction, no? Kung merong mga pagbabago, no, na parang mahihirapan ka. Part yon ng buhay, no, na gano'n naman talaga sa umpisa eh, yung kapag ka hindi ka pamilyar, mag-a-adjust ka naman talaga eh. Yung mahihirapan ka, ganun. Pero kailangan yun, part yun ng pag-grow up mo, no? Dun sa growing na kailangan mo para sa'yo. Again, ito lang yung hinihingi mo, pero meron pang wholeness, no, na naghihintay sa'yo. Pasensya, kailangan na matapos ito, itong pasensya na ito, no? And death card, kailangan may pagkilos na talaga, red aura, no? May transformation talaga, ikaw sa sarili mo isa. Expect for changes, baguhin mo yung mga old habits mo, yung mga nakakapagpabigat sa'yo. So, yun yun, Aquarius. So, ano naman ang message sa'yo ng full moon? Sandali.
Ano ba yun? Wait lang ha. Kung may baliko or kung may baliktad na card is hindi muna ako magbabasa ngayon ng card na naka-reverse. Okay, sige ito. Grief, no? So, message sa'yo ng full moon ngayon, no, is dahil nga may transformation dito, may death, no, and may grief, yung pagdadalamhati, no? Anuhin mo yon, i-acknowledge mo yon, yung pakikiramay na yon. Pakikiramay sa sarili mo na hindi na ikaw. Pakikiramay doon sa sarili mo na wala na yung dating ikaw, no, kahit na mahirap, hindi komportable yung sitwasyon mo, is kailangan mong i-embrace, no? I understand that losing something is an opportunity to appreciate, no? Yun, i-appreciate mo yung mga bagay na minsan mong naranasan, no, na ngayon is hindi mo na mararanasan. Ibig sabihin, no, nag-grow up ka. Kasi kapag ka hindi mo inalisan or na-stack up ka doon sa isang sitwasyon na yun, ibig sabihin, yun lang yung cycle mo. Doon lang yung buhay mo, nababalot ka lang doon sa isang sitwasyon na yun, no? So kung again, kung kailangan mo ng damayan yung sarili mo, is tapikin mo yung iyong sarili. Kaya mo yan, hindi yan palaging ganito, lilipas din yan. And this is aura of orange, no? Orange aura to, fire and water, no? Ibig sabihin is yung energy nito is kailangan itong grief mo, yung pakikipagdalamhati is kunin mo doon yung lesson learned, kung ano yung sinasabi ng puso mo doon sa mga pangyayaring yon, ano yung kagandahan kahit na parang mabigat, kahit na chaotic, no? Kasi meron yung message, no? Meron doong imbalance na nangyayari na kailangan mong balanse, na kailangan mong makuha yung lesson learned noon. And kapag nakuha mo yung lesson learned noon, napakalakas mo na, no? Iintindihin mo lang yon. Ganun, yung pagkawala ng dating ikaw, yung pagkawala nung mga bagay na hindi mo gusto, pagkawala ng mga bagay na ayaw mo sanang mawala, no? Pero part yun ng pag-grow up mo, no? Lahat ng ito, Aquarius, sinasabi dito. Kaya i-accept mo to as an opportunity para mag-grow ka, no? Para i-embrace mo or i-open up mo yung bagong opportunity para sa'yo, no? Hindi mo pa nakikita, Aquarius, yung mga susunod, excuse me, <coughs> yung mga susunod na kabanata ng buhay mo. At kailangan mo ng faith. And yun naman talaga yung totoong faith eh, yung faith to the unknown, no? Yung hindi mo alam, pero nagtitiwala ka. Hindi mo alam yung susunod na mangyayari sa'yo, pero naniniwala ka. Malakas na manifestation yon, yung pagsusurrender, no? Sa kabila ng may mga kagustuhan kang mangyari. Yun yung sinasabi dito ng card. <coughs> Na kailangan maging klaro sa'yo na pagdaanan mo to. Kasi after nito is may naghihintay naman sa'yo. So, oracle card for yung message sa'yo ng mga angels na yung full moon. Archangel Vanessa. So, sabi ni Archangel Vanessa, to make your decision, ask yourself, which way brings me closer to my divine purpose? Which way takes me away from it? No? So, ito, may wings si Archangel Vanessa, no? Nakatingin siya sa paligid, no? Parang dalawang picture yan. Nakikita mo ba? Yan, no? No? Patingin-tingin siya sa paligid na parang may hinahanap siyang sagot. So, ikaw din yun, no? Parang lagi kang naghahanap ng sagot sa paligid mo. Pero yung totoong sagot is nasa puso mo. So, lagi mong tanungin, sinasabi dito ni Archangel Vanessa, no? Tanungin mo yung sarili mo, no? Every time na gumagawa ka ba ng desisyon, is napapalapit ka ba nun sa totoong purpose mo sa buhay? Ito ba talaga yung gusto mo? Or napapalayo ka lang? No? Gusto mo ba talaga tong ginagawa mo? Or ginugusto mo na lang? No? Parang sige na lang. Ganon, no? Sa simpleng pagtatanong mo sa sarili mo, alam mo, may power yun eh. No? Nag-aano ka nun eh, nag-e-emit ka nun ng energy, ng kasagutan sa sarili mo. And yung kasagutan na yun, isa puso mo mararamdaman mo. No? Yun. And tanungin mo daw yung sarili mo, which way takes me away from it? Ano ba yung mga landas na humahadlang, no? Para mapalayo ako doon sa Sa purpose ko, doon sa kagustuhan ko talaga, yung gusto kong mangyari, no? Tanungin mo yon, emotion ba yon, yung iyong pag-iisip ba yon, yung iyong pagka-hook sa mga nakapalibot sa'yo, sa mga material na bagay, no? Yung attachment mo sa tao, ganon, or yung eagerness mo, no? Sa mga bagay-bagay na baka nagiging impulsive ka, no? Yun, no, mag-ano ka, yung si Archangel Vanessa, yung ulo niya kasi parang umiiling-iling, naghahanap nga ng tanong sa paligid niya. So, ikaw is, pakiramdaman mo, hindi siya nakikita sa paligid, kundi sa puso mo, no? Tanungin mo yun. Tanungin mo yung iyong sarili, no? I-surrender mo. Yung the moment lang na nagtatanong ka, Aquarius, kung ano ba yung purpose mo, nagsusurrender ka nun eh. And merong batas yan eh, yung law of surrendering, no? Yung tinatanggap mo na lang, no? Tinatanggap mo na lang yung mga bagay, yung mga sitwasyon, no? Pero nagtatanong ka kung tama ba to, kung para ka ba dito. Yun, meron yun eh. Meron yung power sa ganun eh, no? Yung sinusurrender mo na lahat, no? Pero ingat ka lang din ito na baka mamaya is, kasi meron ditong death eh, death, tapos aura ng red card to eh, na baka mamaya umiiwas ka lang din, no? Doon, yun sa pagtatanong mo ba na, eto ba talaga yung purpose ko, ganyan, no? Baka mamaya umiiwas ka lang din kasi meron kang nagawa, meron kang hindi nagawa na ikinaka-guilty mo ngayon. Pero kailangan mong harapin kasi ang lumalabas ito, nag-i-spiritual bypassing ka. Ibig sabihin, yung ipinapa sa Diyos mo, ipinapa sa universe mo yun, pero meron ka namang dapat harapin na consequence, ganyan. Kailangan magpatawad ka, no? Kaya nakikita ko dito yung white aura eh. Kailangan mo i-surrender to and harapin mo yun. Kailangan may pagkilos, no? Harapin na in a way na pwedeng sa sarili mo, may pagtanggap, no? Na, yun yung pagsasaayos, yung kahit yung pagsimpleng pagtanggap mo, no? Na sinasabi mo na, sige, willing akong i-surrender, magbabago ako, gano'n, no? So, ito yung message sa'yo ng full moon ngayon, Aquarius, no? So, yun yung reading mo. Paalala lang na ito'y isang gabay lamang, ikaw pa rin ang may hawak ng iyong kapalaran. So, mag-iingat palagi, Aquarius. Kung nakatulong sa'yo ang reading na ito, so, baka pwede namang mag-like and mag-subscribe. So, thank you. Bye!